Matagal ko na inaano sa kanya. Na hinihiling ko na mamatay na ako, sinasasabi. Pinipili ko na yan ang buhay ko sa kanya.
Mm.
Kasi naawa ko sa asawa ko. Ipagtinda lang ng itlog.
Mm.
Kaya ko nakukulat, nakukulat. Naalala ko nga ba, baka mauna pa sa akin sa pagod niya.
Mm. Hello po kaTechRam! Magandang hapon po sa lahat. So hinapon na po kami guys ni Kuya Angelo, ni Kuya Melvin sa pagpapaabot po natin ng ating uh, medical oxygen. At uh, ngayon po meron po kasing inilapit po sa amin nung isang araw. Nagpunta po sa bahay at uh, saktong-sakto po ito po yung ano, nadaanan po namin. So kukumustahin na rin po namin. At uh, so magpapaalam lang po si Kuya Angelo kasi nga po papahatid ko na po, baka po kagaya nga po kanina may na-receive po na email at uh, kailangan po niya agad-agad ma-send. Baka po meron po ulit eh. Kasalanan ko pa po kung mabagsak po siya sa mga ano niya.
<laughs>
Okay. So paano Kuya Angelo, salamat ha. At uh, ingat ka lagi. At uh, galingan mo lang ha. Bagay na bagay po kay Kuya Angelo yung damit. <laughs> Binigay din sa akin yan. So basang-basa ko kasi yung uh, damit niya kanina kaya yan, pinasuot ko po ang uh, damit ko po sa kanya. Bagay oh, poging-pogi. So paano? Ingat ha.
Sige po, ingat po.
Okay, okay, salamat, salamat.
Ba-bye.
Okay, arigato! Yan, ihatid lang po ni Kuya Darius si Kuya Angelo. Hello po. Magandang hapon. Pwede po pumasok?
Opo, mag wag niyo na po alisin yung tsinelas.
Okay lang po.
Ay!
Hello po, magandang hapon.
Ano po, maganda po.
Nagpunta daw po kayo sa ano, sa Candaba? Saan po kayo humahanap ng oxygen ngayon?
Ah, ngayon ngayon po, yung anak ko nagpakarga ng oxygen.
Ah, nagpakarga kami ng oxygen. Inihiram mo lang ako na, inihiram na sa baryo to.
Ah.
Hiniram po namin niya sa baryo ng Salapungan kasi po yung nahiram namin dito, nakuhanan na po kasi meron din po may sakit doon.
Sa baryo Makumbali. Tigisa. Kinuha na ng barangka. Ginamit ng barangka.
Ah, okay. Ganito po, nanay. Ah, kanina po nagdala po kami ng oxygen dito sa barangay nyo. So po, pwede nyo na hong puntahan.
Ah.
Hiramin nyo po. Kasi ano ho yan para sa inyo ho talaga sa mga nangangailangan po ng oxygen. So pwede nyo pong hiramin. Sorry po, ano ho pa ng pangalan nyo?
Ako po si Marilu Silvestre po.
Ilan taon na po kayo?
Ako, magpi-fifty-four na po sa October.
fifty-four, okay. Si tatay, okay lang po ba kayong makamusta?
Ah, okay lang.
So, si tatay, anong pangalan tay?
Adriano Silvestre.
Opo, si Tatay Adriano. Ilan taon na po kayo?
Silvestre.
fifty-seven na.
fifty-seven kahapon.
fifty-seven. Wow! Happy birthday po.
Thank you.
Sorry, hindi nyo sinabi.
Salamat.
Sana nagdala ho kaming cake.
Opo. At saka po ano, two years na po kahapon nag-stop kanyang pagda-dialysis.
<laughs> Two years na.
Opo.
Birthday niya kasi noon eh, nung <laughs> dialysis.
Kung nahirapan ho si tatay na magsalita, si nanay na lang.
Eh, hindi po, kahit, kahit na kaya po.
Okay naman po, kaya po. Okay. Ilan po anak nyo, tatay?
Pito po ano, ako, pito po yan.
Pito. Nasaan po sila ngayon?
Uh, nandiyan po yung panganay, nandiyan po na siya.
Yung panganay
Okay.
Yung iba po, wala, wala kasi may, may asawa na yung mga babae.
kararating niya.
Nakakatulong naman po yung mga anak niyo sa inyo sa ngayon.
Yan po, nakikipag-ano na itlog.
Luluto.
Nagluluto.
Ng itlog na pula.
Ah, opo.
Nagluluto na pula.
Pabili po kami.
Yan po siya. Siya po
<laughs>
Opo.
nakikipag,
Kahapon po may dala ako.
Mm.
nakikipagtinda lang ng itlog. Yun lang, yun lang ang hanapbuhay namin.
Gaano po ba, ba baka yan po yung maalat na itlog na pula.
Hindi po, matabang lang.
Hindi naman matabang lang yun.
Ah, yun po yung gusto ko. Ilan po yung available ngayon?
Marami pong gawa dun sa ano, sa pamangkin ko.
Ah, kumukuha na sa pamangkin niya.
Mm.
Yung anak ko naman ang tagaluto.
Nakikipag
Ako nagtitinda.
Okay. Pwede po bang malaman ilang taon po yung panganay nyo?
thirty na ata, thirty-one.
thirty-one.
thirty-one. So, kumusta naman po yung mga anak? Okay naman po yung mga anak?
Yung mga, yun nga, panganay, nakikipagtinda. Yung sumunod, driver ng dialysis.
Yung isa naman, driver lang lang namin.
Paano pong...
Siya lang ang nagdad, siya nagdadrive sa amin.
Two times a week po kami nagda-dialysis sa San Fernando
Eh gusto pa nga,
Mm-hmm.
intersection.
Opo.
eh gusto pa nga po ng ano, doktor ko, magtatatlo ko eh. Eh yun lang dalawa, hindi namin kaya. Kasi nagmama, nagmamalas yung ano,
Hindi na wala ng manas.
Mm.
hindi na ano, ano eh.
Oo nga po.
<clears throat>
Medyo manas nga po yung paa ni tatay.
Eh gusto nga, gusto nga ng doktor ko, ano eh, eh paano? Yung dalawa lang, hindi namin makayanan.
Okay po. Ano po yung sakit po ni tatay?
Eh sa puso, yung mga sa puso, sa,
Tinamaan na po yung kanyang puso at saka yung baga, komplikasyon.
ano po, ano yun,
Ano po yung pinaka-diagnosis po sa kanya ng doktor?
Yung, yung creatinine niya.
Una po.
Yung pong isa niyang kidney, hindi na po, ano yun,
Sa kidney ngayon, naapektuhan na po yung
sa gilid.
kanyang baga tsaka puso.
Puso, yung puso po.
puso, baga, kumalat po, ganon.
Pero yung baga na ano na. Pero yung puso, ayun na, yun ang ano ngayon. Dami kong gamot sa puso. Yung mga martes, yung iba hindi namin nabili.
quinse yung maintenance niyang gamot.
Kins, kin, ah?
Opo.
fifteen na klase ang gamot ni tatay araw-araw?
Opo. Opo. Ginagawa ko
Ganon
Hindi nga na,
na lang,
karami?
hindi nga ako na nabili ng ano eh.
ginagawa ko lang po, yung iba sa umaga, yung iba sa gabi.
Yung martes, wala yung pambili.
Maga, umaga, opo.
Sobrang dami, nanay. fifteen piraso sa isang inuman.
Kasi nga po, yung puso niya.
Mahal yung puso ko ano.
Grabe.
Sabi ng doktor niya, nanay sabi niya, kahit generic lang, huwag mong babaktawan yung sa puso niya.
Oh.
Kasi delikado yan pag natamaan yung puso niya, ah, mag-aatake.
Mm, so, tatay, sorry ah, sobrang daming gamot.
Opo.
fifteen piraso sa isang inuman.
Oo.
Opo.
Sobra nga, kaya nga sumusobra pa ako sa tubig sa pag-inom eh. Kasi kadami, dami ko nilagay doon.
Hmm.
Okey po.
Eh, dami na ano ng tubig.
Okey, so so two years na po kayo nagagamot, nagda-dialysis.
Bawal sa amin ang tubig.
Opo.
Oo.
So sa two years na yun, sino lang po yung nakakatulong sa inyo?
Ano po, maraming tumutulong sa amin noon.
Minsan po yung mga ibang tao
Yung
Hmm.
naawa. Hmm,
side by side na ano, yung
Oo.
side by side kaya lang medyo marami na pong nabibigay kaya nahihiya na nahihiya po ako na hingi siyempre nahihirapan din sila.
na, na, mga ano niya. Eh, ngayon wala na, ano.
<chuckles>
Oo.
Oo, saan din naman sila ano, mayaman na walang ano talaga.
Wala naman si
Nag, nagipaghanap buhay lang mga kapatid ko, puro may sakit din.
Opo.
Eh, pagka ko nga, nakahingi pa ako ng isang daan o dalawang daan, pangkarga ng ano.
Tanong ko lang tatay, pagka gano'n po kaliit na oxygen, parang kalahati lang po nung ibinigay po namin, gaano po niyo katagal ginagamit?
Yung ganun, yung ganun tinitipid ko, dalawang gabi kong ginagamit.
Minsan magdamag lang
So, dalawang gabi lang pala.
Pa, pagka, pagka, kuwan, pagka,
sa minsan po magdamag lang, gusto ko ng patayin.
Oo.
pagka, wala, pagka nasusumpot, pagka umaga sa ano, pag magdamag saka hanggang tanghali,
Oo.
Dati po 'yan, isang malaki,
hanggang tanghali, ano na.
Oo.
umaabot po ng apat na araw.
May hinahiram kami noon.
Eh, ma may nahiram kami sa pakargahan ng ano, oxygen.
Hmm.
Ngayon po kinuha na.
Gusto set, mag, mag ano kami ng siyete mil.
Opo.
Mag-down kami ng seven
Pagda ko ng siyete mil.
Sa
thousand, eh, wala po kaming mai-down, kinuha na.
Walang gagawin.
Ah.
Hiram lang kasi.
Ah, pakuha ko na po yung oxygen pala 'no, sandali.
Ah,
Papaano ko po dun sa kapitan na nandito po sa inyo 'no. Kuya Darius, paalam mo na na sa kanila mapupunta.
Ah, hindi, kausapin natin si Boss yan.
Ah, sige. Ayan pala, ah, tawa tatawagan ni Kuya Darius po.
May monitor po kayo.
So gano'n na lang po, pakuha niyo na lang po 'no tatay sa barangay niyo yung oxygen po na dinala po namin 'no, okey. Ano po kaya yung aral na ipinapaabot po ng ating Diyos, bakit po nangyayari po sa atin ngayon 'yan?
ewan, ewan ko sa ano talaga, ang kapalaran talaga. Eh, pero hindi naman, hindi naman kami na ano sa Diyos.
Pero sa inyo po
Hindi na kami lumalayo sa Kanya.
Mm.
Lagi naman namin, nagdadasal kami.
Hmm. Pero minsan po, napapatanong po ba kayo sa ating Diyos kung bakit po 'yan nangyayari sa'tin?
Matagal ko na inaano sa Kanya. Na hinihiling ko na mamatay na ako, sinasasabi ko.
Hmm.
Pinipili ko na yan buhay ko sa Kanya.
Hmm.
Kasi naawa ko sa asawa ko. Ipagtinda lang ng itlog.
Hmm.
Tapos nakukulang, nakukulang na. Mga na nga ako sa amin. Eh, wala magawa. Gusto ng Diyos. Kung, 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 kung ano ang gusto niya.
Hmm.
Eh, bahas, bahala na ang Diyos. Hindi ko tinatakbo ng Diyos.
Kaya manano siya, inaano ko lang sa kanya, inaalay ko lang yung buhay ko sa kanya. Kung gusto niya ako kunin kasi nahihirapan na ako.
Ah.
Nahihirapan na yung mga pamilya ko.
Ah.
Hirap na hirap na.
Okay.
Mahirap ang walang pinansyal.
Hmm.
Mahirap pala.
So napanghinaan na po kayo ng loob, tay?
Eh, kasi sa araw-araw na ano, isa lang naiisip ko.
Ah.
Pagkatapos ng dialysis, dialysis na naman susunod ang naisip ko kung saan kami kukuha.
Mm.
Laging ganun ang nasa ulo.
Ah. Pero tay, ah.
Hindi na maano yung utak ko.
Nay, okay ka lang? Basta tatagan lang ho natin. Huwag ho tayo mapanghinaan ng loob. Na tatay.
Pagsubok, pagsubok siguro.
Mm. Okay lang din minsan na ilabas po natin yung parang ano ho natin sa puso, mga tanong. Pero kailangan ho natin maging matatag, no? Kailangan ho natin maging ah, positibo, lumaban sa buhay para po sa asawa niyo, mga anak niyo. Naniniwala po ako, meron pong aral o meron pong pinapaabot na message po ang ating Diyos. Naniniwala po kayo doon, nanay? Mm. Kaya tatay, laban lang ha?
Ah,
Huwag ho tayong ano, mapanghinaan ng loob. Napaka-bless niyo po, nandyan yung asawa niyo, yung mga anak niyo.
naalala ko nga ba, baka mauna pa sa akin sa pagod niya.
Mm.
Eh, pag kasi alas kami dito ng alas tres, alas dos, data kami tanghali, tapos ma,
Mm.
Alauna pa magluluto na ako.
pagtapos magkipagtinda, magkipagtinda pa ng
Mm.
Alauna.
ano, magkipagtinda pa ng itlog.
Lagi yan, alauna.
Oh.
Maliligo na, luluto na.
Eh,
Tapos, pagdating dun, nagtitinda rin ako ng itlog dun.
Mm.
<laughs> Para mayroong pandagdag gastos.
Oh. Tay, anong masasabi niyo sa asawa niyo?
papasalamat na nga, papasalamat ako nga sa kanya, sa, sa pag-aalaga niya.
Mm.
Papasalamat, marami na akong salamat na ginano sa kanya.
Mm.
Salamat sa pag-aalaga.
Nay, kumusta po si tatay bilang asawa, bilang tatay po ng mga anak niyo?
Okey naman po siya nung hindi pa po siya nagda-dialysis.
Ah.
Pero may sakit na po yan ng diabetes. Mga five years pa po bago siya na-dialysis. Nakikipagsaka lang po siya. Okey naman po siya, kaya lang nung nag-dialysis na siya, minsan mainit ang ulo niya, minsan di siya kumikibo. Siguro dala ng pag-iisip niya, kung ano-ano iniisip niya.
Ah. Aha.
Yan, lagi niya sinasabi gusto niyang mamatay. Kaya lang, yung mga anak niya gusto niya magbago na para pag nawala na siya, Yun ang lagi niyang naalala, mamamatay na ata ako hindi pa kayo magbabago.
Opo, pwede ko po bang malaman ano po yung gustong magbago ni tatay sa mga anak?
Yung pong minsan nayayaya sa mga inuman, gano'n. Yun lang yun yun lang naman yung inuman.
Ah. Oo.
Kasi yung inom eka nakakasira ng kidney.
Oo, tama po kayo.
Baka kasi yung magaya pa sa kanya na kagaya niya, kawawa naman kayo.
Hmm.
Kasi yung panganay ko, ngayon lang siya nakalusong ng bukid, ng nakapagluto ng itlog.
Oo.
Dalawang linggo siyang nakahiga diyan, namamaga rin yung kamay niya, minsan paa.
Hmm. Hmm.
Kasi si tatay bago nag-dialysis yan, hindi makalakad nun. Mm, lumobo yung mga paa niyang ganyan.
Hmm.
Oo, yun ang lagi niyang sinasabi, "Huwag niyo na eka akong gayahin kasi masakit talaga, mahirap po talaga yung dialysis," sabi niyang gano'n.
Hmm. Oo.
"Maraming nagda-dialysis, mas bata pa sa inyo, namamatay."
Hmm.
Yun ang gusto niya, bago siya mamatay, sana makita man lang yung mga anak niya na magbago na talaga.
Ah. Sa tingin niyo po bakit kaya? Bakit po kaya hindi sila sumusunod?
Yung mga kasi yung mga kabataan ngayon, barkada.
Hmm. Opo, alin po yun, yung panganay, yung sumunod, halos lahat po ba sila o Ah, okey.
Hindi, yun lang dalawa, yung matandang ba oo.
So maganda na po nalinaw ho natin, yung panganay po
Yun yun ang inaaralan niya.
Ah, tsaka po yung sumunod po, hmm.
Sumunod. Yung bunso naman okey naman yun, eh.
Pero baka po ano, 'wag ho kayong ma-offend po ulit ha. Sa tingin niyo po hindi ho kayo nagkulang ng pagmamahal sa anak niyo?
Ay hindi naman po.
Hindi naman siguro.
Hindi naman. So
Hindi na muna namin pinapalo yan, hindi namin inaano namin yan.
Ah.
Pinababayaan namin ano, pagka kuwan nga, talagang bini binigay ko sa kanila, hindi ko pinapangaral, hindi ko na ano, hindi ko na kinikibo eh.
Oh.
Baka raw sila magba magbago. In iniba ko yung style ko. Eh, laging ganun din yung ginagawa nila, hindi ako, hindi ako pinakikinggan.
Mm.
Sumasakit na ang loob ko.
Sige nga, tatay ito.
Kaya hindi na ako, hindi ko na, pinabayaan ko sila. Eh, wala rin.
Mm. Opo, ito tatay, may pagkakataon po kayo, puso sa puso, mapapanood po nila 'to, ano po yung gusto niyong sabihin sa mga anak po niyo?
Ang buhay ko, ewan ko kung kailan, kung ilang kayaan pa, kung tatagal pa, kung paano. Ah, dapat sana magbago na sila, hindi kamukha ng pag nawala na ako, ewan ko kung paano sila. Ah, kung umaasa lang basta sa nanay nila, umaasa pa.
Hmm.
Kaya ano ko sa inyo, mga anak, magbago na kayo. Yun ang hinihiling ko sa inyo.
Okey, si ano po, si nanay po. Nay, ano po yung gusto niyong sabihin sa mga anak niyo?
Gano'n din po ang gusto kong ibig sabihin sa kanila.
Hmm.
Sana magkasarili silang pamilya, gano'n.
Hmm.
Kasi lahat naman tayo mawawala, eh, paano kung wala na tayo wala na kami?
Oo. Tama po kayo.
Oo, kaya gusto ko ako nagsusumikap din para hinihiling ko na lang kay Lord na mabigyan sila ng mababait na asawa at mapagbago nila gano'n, gano'n na lang.
Hmm.
Ito po yung gusto kong mangyari sa kabataan, no? Mailagay po sa puso't isip po nila. Ganito na yung buhay, pero napapasama pa natin yung loob ng mga magulang.
Mm.
So, okay lang po sana, ah, kahit hindi marangya yung buhay nanay, tatay na, pero yung mga anak po, eh, di ba po, walang sakit sa ulo. No, nanay? Tanong ko lang po, nasa magkano po yung maintenance po ni tatay sa isang buwan?
Meron po sigurong ano, mga five thousand o kaya four five gano'n po. Kasi minsan po, marami pong reseta 'yan, eh.
Mm. Ah.
Sa ubo niya, sa hinga niya, tapos meron pa siya sa yung sa kati, yun po,
Mm. Mm.
Iba-iba.
bukod na po yun.
Opo.
Iba-iba yan.
Kaya po iba-iba, marami po.
So, nasa four o five thousand po a month. Okay. Tatay, yun nga po, maliban ho dun sa oxygen na pagmamahal ko sa inyo, gusto ko po kayong abutan ng pagmamahal ko pa additional ten thousand, no? Tapos, so meron ho tayong kababayan na nagpapaabot po at nagtitiwala po sa channel po natin, si Tita Edita, don't mention name, six thousand. Gawin mo sixteen thousand, Kuya Ding.
Maraming po salamat. Maraming salamat sa mabuting kalooban niyo.
Mm. Opo.
Sana Diyos na lang bahala sa inyo.
Opo. Welcome po, tatay. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo, no?
Oh.
Basta tatay, ano lang, laban lang po. Nandiyan po ang ating Diyos na nakabantay po sa atin, no?
Bahala na ang Diyos sa inyo.
Opo.
Bumantay sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan.
Ah.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Okay.
Marami pong salamat.
Welcome po, nanay. Para hindi niyo ho isipin yung three o four months po na gamot ni tatay, no? At ma- makapagtrabaho po na maayos doon po sa yung mga itlog na pula. Mahirap din po kasi yung talagang araw-araw iisipin niyo po yung kukuning ano, pambili ng gamot.
Opo.
So sana po kahit papaano ay uh, nakapag-abot po kami ng saya po sa inyo, no?
Sobra po. Maraming salamat.
Okay. Sana po sa ating kaTechRam family, kaTechRam family sponsor, sa mga nanonood po sa channel po natin, kapulutan niyo po ng aral ang kwento po ng buhay ni tatay na pag-ingatan po natin o wag po nating abusuin ang ating kalusugan, no? Sa inyo pong wala pong sawang pagmamahal at suporta po sa channel po natin, guys, bahala na po ang ating Diyos na magbalik po sa inyo, no? At uh, mahal na mahal po namin kayo. At uh, muli guys,
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin.
mahal po namin kayo.
Salamat po, thank you po.
Ingat po.